Sir Ben, sinipat ko ng tingin si Armando. Grabe ito makatitig sa salamin ng kabaong. Halos ayaw ng kumurap ng mga mata. Walang emosyon ang mukha. Akala mo may sariling mundo. Mahirap lang ang pamilyang namatayan. Nakakaranas sila ng matinding kahirapan sa buhay, kaya naging simple lang ang libing nito. Si Armando na rin ang naglagay ng harang na hollow blocks sa entrada ng nicho. Matapos malagyan ng harang ay mabilis pinalitadahan ng halong semento. Armando, halika na, umuwi na tayo. Alam kong pagod na pagod ka kaya ipagluluto kita ng masarap na ulam. Saad ko dito. Marahan kong tinapik ang kanyang balikat. Malapit lang din ang talilipapa sa sementeryo. Ang taniman ng kawayan sa likod, bahay ang mabilis na daan patungong pamilihan. Mauna na po kayo, Tatay Ernesto. Tatambay lang po ako saglit dito, maninigarilyo lang po. Uwi naman ako kaagad. Sabay po tayong kakain. Sagot naman ito sa akin bago sinidihan ang hawak na sigarilyo, o sige, ikaw ang bahala. Bibili muna ako ng karne sa palengke. Bibilisan ko lang. Gusto mo ba isabay ko na sa pag-uwi ang tirang semento? Magagamit pa natin yan. Ani ko. Marahang yumuko para kunin ang natirang semento na ginamit sa pagpapalitada. Ako na lang po ang bahalang mag-uwi nito, Tatay Ernesto. Huwag mo nang pagurin pa ang sarili mo. Sige na po, umalis ka na para makapagluto na po kayo ng ating tanghalian. Medyo gutom na rin po ako. Magalang na tugon ni Armando. Napakabait talaga niyang bata. Wala na akong masabi. Palaging hayahay ang buhay ko simula nung dumating siya. Iniwan ko ito nakaupo sa maliit na bangkolito. Nakatapat sa bagong palitada na nitso ng dalagita. Paliyad-liyad pa ako habang naglalakad. Inuunat ang mga braso dahil medyo nagangalay ito. Dumiritso na rin ako sa palengke. Bumili ng kalahating kilong karne ng baboy. Yung purong taba. Mas gusto kasi ni Armando ang nagmamantika na adobo. Bumili rin ako ng mga oras na iyon ng isang bote ng alak. Yayain ko ito mamaya mag-inuman pantanggal pagod at pampakalma ng isipan. Kami ang tipo na kapag nakainom ng alak ay diretso na higa sa kama. Matapos ko mamalengke, ay naabutan ko sa bahay si Armando na bagong paligo. Sagana kami sa tubig. May balon kasi akong ginawa sa likod bahay. Pero hindi ko sinasabing sobrang linis nito.
Sinipat ko ang ibabaw ng mababang lamesa. Halos ilang upos na ng sigarilyo ang naubos nito na tila may malalim na iniisip. Armando, hinay-hinay lang sa sigarilyo. Baka tamaan ang baga mo. Ito, bumili ako ng alak para mamayang gabi. Magluluto ako ng masarap na ulam at pulutan. Sabi ko sa nakaupong binata, hilig ko na po kasi ang paninigarilyo, Tatay Ernesto. Para sa tulad nating mga supulterero, hindi maiwasan na maging sunog baga ako. Saka ito lang naman ang bisyo ko bukod sa pag-inom ng alak. Tutulungan na po kita sa pagluluto, Tay. Magalang na sagot naman ni Armando. Hindi makatingin ng diretso. Parang may bumabagabag sa kanyang isipan. Iyon ang pagkakataon na parang balisa siya. May lumbay ang bawat ngiti sa labi, magpahinga ka lang dyan, Hijo. Ako na ang bahala magluto. Asahan mo sasarapan ko ang luto ko. Halos ikaw na nga lahat ang gumawa ng trabaho ko. Kaya pahinahin mo rin niyang sarili mo. Tugon ko naman dito. Ngumiti at mabilis na tumungo sa munting kusina na medyo makalat. Napansin ko na wala ang natirang semento. Sa kusina kasi namin inalalagay ang mga sobrang materyales na binili ng mga namatayan. Hinayaan ko na lang iyon. Naisip ko na baka nakalimutan lang ito bitbitin ni Armando. Matapos kong magluto ay agad naman kami kumain. Ilang saglit na pahinga matapos matunaw ang kinain ay naglalakad-lakad kami sa sementeryo. Tinitignan ang bawat sulok kung maayos lang ba ang lahat. Pinapanatili namin lagi ang kalinisan kahit luma na ito. Magkahiwalay kami na nagronda ni Armando, pagpatak ng alas sais ng gabi ay maaga kami naghapunan. Binuksan ang alak at tahimik na nag-inuman. Ang madalas namin pag-usapan nito ay tungkol sa mga patay. Minsan nasasama rin sa usapin ang mga aswang na literal na nagkalat na sa buong Kabikolan. Naging alalay lamang kami sa pag-inom ng alak. Hindi naman kasi kami talamak na manginginom. Bandang mag-aalas nuwebe na ng gabi nang maubos ang alak. Hindi ko na rin kailangan pa magpatrol dahil tapos na namin libutin ni Armando ang buong sementeryo. Noong mga oras na yon, nahiga na ako sa kama. Masakit din kasi ang tadyang ko. Sabayan pa ng pagkirot ng kaso-kasuan. Nagpaalam sa akin ang binata na bibili lang ng isang kaha ng sigarilyo sa tindahan. Hindi naman ito nalasing sa aming ininom na alak. Sa katunayan, bitin pa nga kami. Natutuwa talaga ako rito.
Bawat paglabas nito ay kailangan pa magpaalam sa akin. Para ko na talang ang anak kong umasta. Kay sobrang gaan ng loob ko sa kanya. Ngunit makalipas ang ilang sandali ay hindi pa rin nakakabalik ang binata, kaya hindi na ako mapalagay ng mga oras na yon, nasaan na kaya si Armando. Lampas alas onse na hindi pa rin siya nakakauwi. Saan kaya pumunta ang binatang yon? Paalam, bibili lang ng sigarilyo. Malapit lang naman ang tindahan dito. Napapatanong kong wika sa sarili. At malalim na napabuntong hininga. Kahit na masakit ang tadyang ko ay pinilit ko tumayo. Parang lalagnatin ako ng gabing yon. Sobrang sama talaga ng katawan ko. Iba na talaga pag tumatanda, marami ng iniindang sakit. Pagkabangon ko sa kama ay isinuot ko ang makapal na jacket. Hindi ko kasi makayanan ang lamig. Bago kunin ang sipat ay inilagay ko muna sa aking bewang ang sundang na nakalagay naman sa taguban. Una ko pinuntahan ang kabilang sulok kung saan nakatirik ang mga barong-barong, ngunit wala roon ang binata. Pumunta rin ako sa bukana ng sementeryo at nakasarado naman ang malaking gate. Nakandado naman ito. Dumating sa punto, habang naglalakad ako sa kalagitnaan ng mga patong-patong na mga nitso ay bigla ako nakarinig ng ingay. Parang may nagsisinsel ng semento. Hindi malutong ang ingay kaya halatang bago lang ito. Sa puntong yon, sumagi sa isip ko ang bagong libing na dalagita para hindi makuha ang aking atensyon. Minabuti ko patayin ang sipat. Maliwanag naman ang sinag ng buwan. Umakyat ako sa tatlong palapag na mga nitso. Mas madali ko roon makikita ang buong paligid sa ibaba. Nanging maingat ako sa bawat paghakbang ng aking mga paa. Nang marating ko ang pinakadulo ng mga nagtataasang nitso, ay hindi ko matanaw ang bagong kakalibing lang. May nakaharang kasi na mga malalaking puno ng talisay, muli akong bumaba at naglakad ng dahan-dahan. Marahan na hinugot ang sundang bilang proteksyon sa sarili. Naisip ko kasi na baka may mga nakapasok na magnanakaw ng mga gamit ng patay. Bago pa man ako makalapit sa bagong gawang nitso ay huminto na ang ingay mula sa sinsel at martilyo. Naghanap ako ng magandang mapagtataguan malapit sa ibang mga puntod na nahaharangan ng katawan ng puno. Nang masipat ko ang pinagmulan ng ingay, ay gumuhit sa aking mga mata ang isang nakatalikod na lalaki. May suot itong sombrero na parang pamilyar sa aking paningin. Tama nga ako ang kutob ko, may nakapasok na magnanakaw.
Nilabas nito ang kabaong mula sa loob ng nitso. Binuksan ang takip at mahinay na binuhat ang labi ng dalagita. Sir Ben, nagkamali pala ako ng iniisip. Hindi pagnanakaw ang sadya nito kundi ang katawan ng nasa loob ng kabaong. Batid ko nang alam ko na ang susunod na mangyayari. Hindi ko makilala kung sino ang lalaki. Natatakpan kasi ng mga sanga at dahon ang liwanag ng buwan. Kaya medyo may kadiliman ang buong paligid sa bahaging iyon. Nanatili ako sa aking pinagkukublian. Aalamin ko muna kung sino ang lapastangang lalaki, ngunit sa pagkakataong iyon, parang hindi ko na kayang magtago. Hindi ko kayang sikmurahin ang kahalayang ginagawa nito. Matapos kasi ilatag ng lalaki ang bangkay ng dalagita, ay hinubad niya ang suot nito. Matapos matanggalan ang saplot ng bagong kalilibing lang na katawan ng babae, ay nagmadling hinubad ng lalaki ang kanyang short at walang habas na ginagasa ang patay. Malinaw kong nakikita ang ginawang kagayupan nito. Parang buhay na tao lang kung gahasain. Nilalamas at hinahalikan ang dibdib ng dalagita habang nakabaon ang kanyang pagkalalaki. Nakaramdam ako ng awa sa patay lalo na sa mga kapamilya nito na umaasa na nasa maayos lang ang mahal nila sa buhay na malayang nakahimlay. Maingat akong tumayo, dahan. Dahan na naglakad patungo sa kinaroonan ng lalaking walang awang ginahasa ang bangkay ng babae. Mahigpit kong hawak ang sundang. Nang tuluyan ako makalapit, ay walang kamalay-malay ko ito pinagtataga ng paulit-ulit sa likod. Nataga ko pa nga ang likurang liig nito at ulo. Tumalamsik ang dugo at nangisay sa lakas ng pagkakataga ko. Noong humandusay ito sa tabi ng bangkay ng dalagita, ay itinulak ko ng paharap ang katawan ng lalaki. Nagimbal ako nang makita ang mukha. Huli na ang lahat para magsisisi. Dahil ang lalaking pinagtataga ko ay walang iba kundi si Armando. Ang itinuring kong anak-anakan na supulterero. Nabitiwan ko ang sundang at niyakap ko si Armando. Humingi ako ng tawad dahil hindi ko naman alam na siya pala ito. Kung nalaman ko lang na si Armando ito, hindi ko sana siya pinagtataga. Magbubulag-bulagan na lang ako na ginalaw niya ang bangkay ng dalagita. Paulit-ulit ako humingi ng tawad habang nakatali ito sa aking mga bisig. Narinig ko pa ang naghihingalong boses ni Armando na nagwikang, "Patawad Tatay Ernesto." Hindi ko napigilan ang sarili ko. Nagustuhan ang labi ng dalagita. Kaya pinagsamantalahan ko ito. Durog na durog ang puso ko, Sir Mark. Iyon ang huling tinig na narinig ko kay Armando bago ito bawian ng buhay. Namatay si Armando sa mga bisig ko. Ako ang pumatay sa kanya.
Upang makabawi ako sa binata at maitago ang krimen na may kabuluhan, ay nagmadali ako umuwi ng bahay. Kumuha ako ng kumot at hinakot ko ang N E damit nito bago bumalik sa pinangyarihan. Binihisan ko ulit ng damit ang hubad na katawan ng dalagita bago inihiga sa kabaong at patulak na ibinalik sa loob ng nitso. Inayos ko ang pagkakalagay dahil isasama ko rito ang katawan ni Armando. Binalot ko ng kumot ang katawan ng binata bago isiniksik sa loob ng nitso. Inisiksik ko rin ang mga damit nito bago nilagyang ng mga nabasag na hollow blocks. Mahinay akong naghalo ng semento ng gabing iyon at mabilis na pinalitadahan ang harang. Sinigurado ko na pulido ang pagkakagawa. Nilinis ko ang kalat na maaaring maging ebidensya. Nilimpyuhan ko ang mga patak ng dugo bago nilsan ang lugar na iyon. Sir Ben, ang krimen na ginawa ko ay natataling lihim. Walang sino man ang nakakalaam. Masakit man isipin na sa sarili kong mga kamay namatay si Armando. Hindi ko talaga sinasadya ang bagay na yon. Marahil mabuti na rin yon para hindi na makapangbiktima pa ang binata sa mga babaeng ihahatid sa huling hantungan. Gayunman, labis pa rin ako nagsisisi sa aking ginawa. Dahil wala naman pamilya si Armando, ay wala namang naghanap dito. Wala na rin siyang natitirang gamit sa bahay. Ngayong kasalukuyan ay supulterero pa rin ako kahit na sobrang matanda na. May bago akong kasama na dalawang lalaki na may sarili ng mga pamilya na naninirahan lang din mismo sa loob ng sementeryo. Naitago ko ang krimen sa mahabang panahon. Kaya nga hindi ko binanggit ang eksaktong lugar dahil masyadong masilan at sensitibo ang ibinahagi kong kwento. At ayaw kong maapektuhan ang nasabing lugar. Sa pagsulat kong ito, kahit paano nabawasan ang bigat sa dibdib ko, hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Sir Ben. Marahil sa kwento ko ng ito na hango sa totoong buhay, ay maraming magagalit sa akin. Wala akong pakialam kung husgahan niyo man ang pagkatao ko. Basta ang alam ko, nagsisisi na ako sa Diyos sa nagawa kong kasalanan. Matanda na rin ako. At malapit na rin ako maglaho sa mundo ibabaw. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Ernesto ng Bicol Region.